Hello po, kumusta po kayo? So, ikaw ba isang Pilipino at gusto mong, ah, pumunta dito sa Spain? Ikaw ba ay nagbabalak dito na mag-tourist o magtrabaho o mapepetisyon ka ba ng mga, ah, ah, mga, mga magulang mo, no, na pumunta dito sa Spain? Ah, sa tingin ko ang video na ito ay para sa iyo. Kasi sa video na to, pag-uusapan natin kung ano yung mga unang dapat mong gawin pag nandito ka na sa Spain. Okay? La- lalo na pag, ah, hindi ka marunong mag, ah, Spanish, medyo struggle yun, ah, pagpunta mo dito sa Spain. So, mamaya pag-uusapan natin yung, um, about sa trabaho, no? So, ang unang-una is <laughs> syempre bahay, okay? Yung iba naghanap na kasi sila ng bahay bago pa sila pumunta dito sa Spain. Pwede naman yun kasi meron namang mga ways kung paano ka makahanap ng bahay na kahit hindi mo pa nakikita yung, um, may-ari personally, no? Or yung bahay. Pero mag-iingat lang din po tayo kasi nga, um, hi-, hindi lahat ng mga tao dito ay merong, um, magagandang <laughs> intention, no? So, sa bahay, um, ka-, pwede kayong maghanap sa Idealista, yung mga applications, no? Idealista, Fotocasa, tsaka yung mga iba. Pero yung pinakasikat dito sa Spain is Idealista. Ayun. Doon sa Idealista, ilalagay nyo doon yung, um, parang zone or yung, uh, barrio, no? Yung town kung saan kayo pupunta doon sa Idealista. Sa Fotocasa, ganun din lang. Tapos meron pa yung sa student, nakalimutan ko na kasi yun. Tapos, pwede din kayong maghanap sa Facebook. Sa Facebook, marami ding nagpo-post. But then again, mag-ingat po tayo kasi nga hindi lahat ay merong magandang, ah, intention, no? Um, huwag na huwag kayong ano, magbabayad or magda-down payment hanggat hindi kayo nakakarating or hang-, or hanggat hindi nyo nakukuha yung, um, susi ng bahay or yung piso. And then, uso din dito ang tinatawag nilang boca a boca or yung, ah, referral. Kumbaga, okay, ah, yung kaibigan mo, kumbaga yung kaibigan mo may alam, ni-refer ka, ganun. Okay, siguro mas madali lang para sa mga, ah, pupunta dito sa Spain na meron na silang mga pamilya dito, no? Kasi syempre sa piso na sila. Lalo-lalo na sa petition. Kasi sa petition, hindi ka naman pwedeng i-petition kung walang piso yung iyong, um, nanay, tatay, or yung mga kamag-anak. Importante din, importante din dito, aside from sa bahay, ay ang, ah, SIM card. Yes. Ano ba yung mga sikat na SIM card dito para kumonekta sa internet or, um, magamit nyo for call and texting? So meron tayong, ah, Vodafone, Orange, Lebara, Simyo, at saka yung mga ibang mga, um, ibang mga, um, companies, no? Ako na-try ko na ng, ano, ng Simyo, okay naman siya. Ah, Orange, okay din. Pero siguro yung pinakamatagal ko nang ginamit so far is Vodafone, no? Kasi nagustuhan ko yung kanilang, um, ang tawag nito, yung kanilang offer, yung kanilang tariff. Tapos yung sa akin, kinuha ko siya sa, um, El Corte Inglés. Yung El Corte Inglés, yung parang mall dito sa Spain, no? Parang siyang S M Mall, pero parang maliit na <laughs> S M, parang ganyan.
And then, pwede rin kayong pumunta sa mga tinatawag nilang locutorio. Yung locutorio, yun yung mga padalahan, pa, ah, photocopy center, yung mga ganun. Um, ano pa ba? Ayun, nagpo-provide sila ng mga, ah, SIM cards, ayun. So, kung hindi ka pa marunong mag-Espanyol, try mo na lang English, ganun. Pero, um, recommendable talaga na medyo marunong ka na ng konti ng kahit yung mga basic conversation lang sa ano, no? Sa Spanish. And then, um, house, SIM card, and then, related pala siya sa house, empadronamiento. Yung empadronamiento, yun yung document na nagpapatunay na nakatira ka dun sa isang bahay or dun sa isang area. Yung empadronamiento, kailangan nyo yon para makakuha kayo ng um, resident card. Napaka-importante yun, no? Para sa mga pupunta rito sa Espanya. And then, uh, importante din, syempre, um, kung magtatrabaho naman kayo, bank account. Okay? Syempre, um, well, hindi ko lang alam kung yung iba cash, pero syempre kailangan ng bank account at doon nila itatransfer or ilalagay yung sahod mo, no? Pero sa tingin ko, uh, bank transfer na lahat or kailangan nito, no? Kasi kailangan ng um, uh, yung mga magbibigay sila ng nomina or yung payslip, okay? So, sa bank account, maraming mga uh, bangko dito, uh, B B V A, W V A, Santander, uh, ano pa ba? Cajamar, yung bangko ko, Cajamar, um, ano pa ba yung iba? Santander, Sabadell, CaixaBank, um, marami pang mga ibang bangko, okay? Minsan, pag nag-open ka ng bank account, uh, madali lang naman siya yung mga requirements, mga, mga passport, ganyan, photo. Tapos yung iba kasi, mag-ingat kayo kasi minsan parang magdadagdag sila ng insurance. Dapat mag-agree muna kayo dun, no? Alam mo magbabayad kayo ng insurance na hindi kayo aware <laughs> na magbabayad pala kayo. Meron kasi yung ganun, yung parang binabayaran, nagbabayad sila ng parang every three months or quarterly or every year. Okay? Minsan may mga ganyan, parang mga add-ons, kumbaga. Kailangan din, ano ba bang mga importante? Um, tarjeta publiko. Yung tarjeta publiko is yung public um, card, no? Na magagamit yun sa mga bus, uh, trams, metro. Metro yung subway. Um, ano pa ba? Yun lang. So, depende yan sa area. Every region dito sa Spain, meron silang sarili-sariling uh, public transport, no? Um, meron din silang tinatawag dito na bono. Yung bono is parang mga ten rides, ganito yung bayad. Or um, unlimited siya, tapos ganyan. Ayun. Yun yung advantage ng public transport, mas uh, menos or makakatipid kayo, okay? Minsan sa public transport, kailangan nila ng, sa Madrid, ang kailangan lang nila is uh, passport at saka photo. Yun lang. Yung empadron, hindi naman. Pero sa ibang lugar ata is like, if naka-empadron ka, parang may, magkakaroon ka na ng ano, ng public transport. Hindi ko lang alam dito kung may area na parang free yung public transport. Kasi nga nagbabayad ka naman ng ano, di ba? Ng tax. Kung halimbawa magbabayad ka ng tax.
Ano pa ba? Um, hmm, insurance? Yes. Importante din yon para sa, well, for the, for your safety, no? Pwede kayong kumuha dyan ng mga insurance. Minsan, kung gusto nyo kunin yung ino-, insurance na in-offer ng bangko, pwede rin, ganyan. Meron dito kasi, halim, dito kasi sa Spain, kung halimbawa nagbabayad ka na ng Seguridad Social or yung social security, um, tsaka taxes, meron ka ng access dun sa public healthcare. Pwede ka nang pumunta sa kanilang mga sentro de salud, yun yung mga, um, local hospitals nila, parang clinic, tsaka may access ka sa mga public, um, ho- hospital. Yun yung maganda rito sa Spain. So, mas mura siya, or libre siya, rather, no? Tapos yung mga nirereseta nilang gamot is mas mura siya pag nakapasok ka na sa Seguridad Social, okay? Um, kung wala naman, siguro, um, kumuha ka na lang ng public insurance para makover ka naman. Kasi ang hirap, guys, lalo pag magkasakit ka dito, di ba? Saan ka tatakbo? Mahal, mahal dito lahat, um, sa Spain. Um, and then, um, supermarkets, um, marami dyan mga supermarkets, supermercado sa Espanyol. So, meron dyan Mercadona, Consum, ah, ano pa ba yung iba? H, H B? Or B H? B M pala ang tawag doon. Yan. Tapos, um, Ahorra Mas, Diaz, ah, Dia, <laughs> Condis, ah, Lidl, Aldi, yung mga ganon. Tapos sa ibang mga regions ng Spain, iba-iba din yung kanilang mga local na supermarket, ganyan. Ah, madali lang naman yan, ah, punta ka lang ng Google Maps and then lagay mo, ah, supermercado, so mag-appear lahat yan. Tapos, um, restaurants. Marami diyang mga restaurant, yung mga local restaurants. Marami din dito mga sikat na restaurants na medyo, um, low yung kanilang price, like yung, ah, cien montaditos or one hundred montaditos, ganyan. Okay? And then sa trabaho, well, kayo na bahala <laughs> maghanap dyan. Meron din mga, mga legit na agencies, meron din mga Pilipino na naghanap dito ng mga trabaho. Ah, pero karamihan ng pumapasok dito sa Spain is meron na silang talagang kilala dito. Kasi parang ang Spain is, sa totoo lang, isa siya sa mga bansa sa, sa Europe na parang medyo, um, hindi naman sa may crisis, no? Or hindi ko naman pwedeng sabihin na mas, um, poor <laughs> kaysa sa ibang mga country. Pero sa tingin ko kasi, um, yung trabaho dito hindi naman ganun kadami talaga. Kung meron mang trabaho dito, para sa mga lalaki, restaurante, driving, or matrimonyo. Yung matrimonyo, yung, yung mag-asawa. Para sa mga babae, bahay. Ganun. Feel ko mga ninety, ah, hanggang ninety-five percent, ganun yung mga tipo ng trabaho dito. Kapag ikaw ay, um, ang gusto mo nag-after ka ng mga professional jobs, uh, for me personally, yung point of view ko lang to, ah, maybe Spain is not for you. Maybe you have to check another country. Siguro nasa ibang bansa ka. Dapat, okay? Kaya lang dito sa Spain, maganda yun nga, pag nakapasok ka sa Seguridad Social, libre ang, um, hospital. Okay? And then, um, mura din ang gamot.
And then, um, sa public transport hindi naman siya gano'n kamahal. Dito, s- ang maganda rito balance siya. Like hindi overwork kumbaga 'no, balance yung lifestyle dito. Kasi bina-value nila yung, ah, dapat may time sila na yung mga Espanyol kasi 'no, dapat may time sila mag-exercise, magpahinga. So yun, balance lang talaga siya. Yun nagan nagustuhan ko dito. Unlike yung mga narinig ko sa ibang bansa na parang, ah, tawag nito, um, nakaka-stress or ang dami nilang ginagawa, ganyan. Subsob sila sa trabaho, work, um, talaga may pressure sa work, gano'n. Pero dito hindi naman hindi balance. So yung iba, uso rin kasi dito yung parang, um, half, tawag din nun? Extra, yung mga half day lang sila. So kumukuha sila ng extra. Yung iba meron silang dalawa or tatlong, um, work. Tapos kung halimbawa nagwo-work sila ng Lunes hanggang Biyernes, maghanap pa sila ng extra Sabado, Linggo, ayun. So parang gano'n din yung case ko, nagtuturo ako ng English sa isang public school and then parang ang dating na lang nun is like half day din lang siya. So yun, ta's pang-umaga ako and then hapon, ako ay naghahanap ng mga extra, yung mga tutor, um, nagtuturo kami ng English, gano'n, pumupunta kami sa mga bahay nila. Yung iba naman pumapasok sila sa mga academy, gano'n. So dalawa-dalawa yung trabaho or tatlo yung trabaho, gano'n lang talaga, sipag at tiyaga lang, ayun. Kung meron kayong katanungan about dun sa mga kailangan niyong gawin, ah, mga first months or weeks niyo dito sa Spain na hindi ko nabanggit or kung meron kayong clarification, questions, you can comment down below, ayan. At pag-uusapan natin yan sa mga susunod na videos or I can answer your, ah, questions dito sa comment section. Pag hindi ka pa pala naka-subscribe sa aking channel, ah, you can subscribe me, Nathaniel. You can subscribe to my channel, Nathaniel Travels, ayun. So yung mga binablog ko ngayon is about buhay dito sa Spain, um, things, ah, mga bagay-bagay, no? Ah, dito sa Espanya, ayun. So ayan, maraming salamat ulit. Ako nga ulit si Nathaniel and see you sa aking, ah, next video. Bye po!